Yes.
Ah, uh, unsa reaction nimo kagahapon nag-resign? Tagalog tayo. Nag-resign na si House Speaker Martin Romualdez po.
Oh, well, wala ako reaction sa resignation niya, no? Meron lang akong uh, reaction sa kung ano yung ginagawa ni uh, B B M. Hindi niya dapat hinahayaan yung mga congressman na basta na lang umalis ng bansa o basta na lang uh, mag-resign to evade uh, accountability doon sa mga nakita natin na pag-chop-chop ng budget natin at uh, pagkuha ng pera ng bayan para bumili sila ng mga properties, bumili sila ng mga jets, uh, bumili sila ng properties abroad, at uh, lahat, lahat nung kanilang na makikita natin sa, sa lifestyle uh, nila.
Mm. Ngayon, V P, pinalitan na si House Speaker Romualdez ni new House Speaker Faustino Dy. May mensahe ka ba sa kanya or advice sa kanya para hindi na mahuli itong mga nangyayari ngayon?
Wala akong uh, mensahe kay uh, Congressman Dy. Meron lang akong i-share, gusto na ibahagi, no, sa mga kababayan natin. Si, I'm sure he is a good person. I've met him several times sa aking mga events at sa aking trabaho, si Congressman Dy. Si Congressman Dy ay congressman ng Isabela Province. Ang, ano bang tawag dyan? Hindi ko kasi masabing warlord siya eh. Ang may hawak ng probinsya ng Isabela ay si Governor, kalimut ko siyang pangalan. <laughs> Albano, si Rodito. Uh, ang may hawak ng province of Isabela is si Governor Rodito Albano. Si Rodito at si Tony Pet Albano, yung congressman ng Isabela dati, oh, hindi ko alam kung hanggang ngayon, uh, nasa circle yan ni Speaker Martin uh, Romualdez. Isang grupo yan sila. Paano ko nasabi? Dahil alam ko na matalik na magkaibigan si Tony Pet Albano at si Martin Romualdez. Nakasama ko sila noong, hindi ko na rin maalala kung anong taon yon, pero sa kasal ng anak ng isang senador, nakasama ko sila at doon ko nalaman na Uh, matalik sila na magkaibigan. Uh, sa kampanya, sa uh, pagkatapos ng kampanya, nung nanalo na at nagtrabaho na, uh, nakita ko na kasama na rin nila sa grupo nila si Governor uh, Rodito Albano. Si Congressman Dy, kung mapapansin nyo, lagi lang yan nakadikit kay Congressman uh, Rodito Albano. So yung pagpapalit nila ng speaker dyan ay para lang yan masabi ng mga tao na meron silang ginawa sa House of Representatives, sa reklamo at sa galit ng mga tao. Pero ang totoo niyan ay sila lang din yan. Grupo lang din yan ni Martin Romualdez, ni Sandro Marcos, and of course, uh, syempre, papunta na rin yan kay uh, B B M. So sila lang din yon, sila-sila lang din yan at uh, sila-sila lang din nag-usap kung ano ang gagawin nila at sila-sila lang din ang nagplano kung anong gagawin nila sa twenty twenty-six budget, because this is all about, number one, the presidential elections of twenty twenty-eight and the budget of twenty twenty-six.
Last na lang.
Kasi inubos naman na nila yung twenty twenty-five, di ba? So twenty twenty-six na pinag-uusapan dito.
Last na lang. V P, kahapon pumunta ka sa Senado at nakipagkita kay Senator Marcoleta. Anong sadyang, anong napag-usapan niyo, V P?
Hmm, hindi ko na siguro mas ma, mas ma ano, mas mabuti kung si Senator Marcoleta na lang ang magsabi kung ano yung napag-usapan uh, namin dito.
Clue lang.
Kasi i, I think nag, sa, naglabas naman ata siya ng statement, 'di ba, no?
Wala pa.
Naglabas siya ng photo eh.
Amo.
Picture lang.
Naglabas siya ng photo tapos sinabi niya doon, anong caption niya?
Ikaw na lang ba?
Oo.
It's Mar Senator
Hint lang, ma'am.
<laughs> 'Di ba?
Marcoleta.
Hindi eh, kasi ano lang yan sa iyo eh, naghahanap ka lang ng chismis eh.
Yes. Yes.
Oo, naghanap ka lang ng chismis eh.
<laughs> Thank you.
So, wala naman akong, wala akong masabi na, wala man kaming chismis na pinag-usapan doon uh, sa loob ng opisina ni Senator Marcoleta. Lahat yun ay katotohanan.
Thank you. Thank you, Bril. Thank you, ma'am. Uh, Sir Julius Pakot, sir.
Ma'am, after sa Japan po, ma'am, babalik ka po ng Hague or another mga
Ah, okay. Uh, wala pa akong uh, schedule uh, sa Hague. Uh, napanigurado ko na na merong magbibisita kay Pangulong Duterte doon. Uh, so on that note, ay uh, sigurado I am comforted by the fact na may nagbibisita sa kanya araw-araw na pinapayagan ng detention unit na magbisita. Pero iniisip ko na bumisita Dahil ah, napapansin ko na medyo nag-iiba yung mood niya ngayon. Mm. At tin- tinanong ko si Kitty anong nangyayari, bakit walang mga tawag. At sinasabi daw ni President Duterte ay um, ayaw niya daw yung frustration niya na wala siyang magawa sa mga pangyayari.
So medyo frustrated po itong ating former president.
Ah, yun ang naiintindihan ko sa current mood niya, no. So, mahirap din kasi talaga pag um, ah, telepono yung ah, pag-uusap kasi choppy yung linya, minsan di pa nagkakarinigan ng maayos, gano'n. Eh, hindi mo ma-comfort yung tao na ah, nandyan, nandyan sa harap mo, nakikita niya yung emotions mo sa mukha mo, yung lahat yon. So, pinag-iisipan ko, pero sa ngayon, wala pang schedule dahil meron namang mga nakaschedule sa mga relatives na bibisita doon sa kanya araw-araw.
Any follow-up question, sir? Last, we have um, Sir Argil of G M A. Sir?
Ma'am, ah, with the recent nung change ng liderato ng Senate at saka dun sa Congress, ma'am, ah, how do you see the stability, ma'am, ng Congress ngayon sa pagpapalit-palit ng liderato?
Oh, definitely, there is no stability at all uh, with regard to our government institutions. Hindi lang ngayon, even before. We saw how they abused uh, the power and the institutions uh, for their gains, no? Hindi lang yan siya uh, ngayon. Matagal na ako nagsasabi, yung budget, yung budget, walang nakikinig sa akin. Kailangan pa lumubog sa baha yung mga kababayan natin bago merong nag-react na B B M ang pangalan. At even then, hindi pa, hindi pa nagtutugma yung kanyang reaction sa dapat niyang gawin. Kaya, uh, really, truly, uh, our economy is not in the uh, very best uh, weather. Ang ating uh, political stability is down to negative two, negative three, even negative ten siguro. Magulo siya kasi unang-una, walang vision, walang direction, walang plano. Nakikita mo, puro sila uh, politika at paninigurado na may pera sa bulsa at yung eleksyon nila sa susunod na darating na eleksyon.
Ganon ang makikita mo na ginagawa ng gobyerno. Wala kang nakikita sa gobyerno ngayon na ano, big ticket projects. Hindi yung mga maliliit ha, na sinasabi mong uh, ten kilometers na daan. Hindi iyan uh, gusto natin uh, makita, no, sa ating uh, pamahalaan. Mga maliliit na kung saan-saan uh, nilagay, yung iba hindi pa talaga nilagay, nawawala pa, yung iba substandard pa. Hindi ganyan na klase ng mga projects ang uh, gusto natin na nakikita sa bayan.
Mm. Ma'am, sa lahat ng mga nabulgar na mga anomalya at nangyayari ngayon, ma'am, ah, meron na bang mga political parties na nanliligaw sa inyo for the next election? Or lumalapit sa inyo, ma'am? Or
Hmm, ang masigasig talaga at um, ano sa tawag nga ni, kanang intent yun is uh, P D P. Uh, halos sa uh, linggo-linggo nila ako kinakausap at uh, iniimbita na sumali uh, sa partido nila. At uh, naisip ko, tama na rin siguro yon na ano, na hindi na ako sumali ng partido pagkatapos ko umalis uh, ng Lakas. That way, hindi ako kailangan makipagplastikan sa mga politiko.
Alright.
so will stay sa Hugpong, ma'am? O, kumusta po yung Hugpong?
Yes, ngayon, uh, ang Hugpong ng Pagbabago, ang H N P, is still a regional party uh, for Davao Region. And uh, nandun pa din ako, uh, mag-isa, kasama ko si,
Uy.
kinsa nang taga,
Samal.
Tama.
oo, si Mayor, <laughs> si, ay, hindi, si Mayor Al David Uy, now board member uh, Al David Uy.
Uy.
Dalawa lang po kami doon. Naga-Jack and Poy.
Alright. Thank you, V P.
Karon ka mag-Japan, V P? Karong adlaw.
Oo, yung gabi, yes, uh, yes.
Kanus-a ka mo balik?
Pupunta ako ng Japan dahil uh, merong mga rallies doon, no, na hinanda ang Filipino community sa Tokyo at uh, sa Nagoya. At matagal na nila itong pinlano. Hindi ko siya pwedeng uh, i-postpone dahil madami sa kanila ang nag-ayos ng kanilang day off. Madami sa kanila ang nagbiyahe pa papuntang Tokyo tsaka Nagoya. At uh, madami sa kanila ang gumastos na ng mga hotels nila. So, hindi ito pwedeng ipagpaliban. In any event, para din naman na ito sa bayan dahil ito ay double na um, pananawagan kontra korupsyon at uh, pananawagan sa I C C na palayain uh, si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ma'am.
In line ito sa Pray for the Philippines, maybe, na
Activity.
Ah, no, iba din.
September twenty.
Uh, ang sa Pray for the Philippines naman dito sa Davao City sa September twenty-one ay uh, naghalong uh, prayers and uh, political uh, speeches, no? Pero mainly, mainly, uh, mainly ang speakers ay uh, prayers uh, for the Philippines.
Para sa ato ang kahimtang karon ug para kay ah, dating Pangulong Rodrigo Duterte. At um, yes, as announced, uh, everyone is invited. Uh, duna tay isa ka gatos nga baka nga giandam.
Hala.